Yun! <laughs> What's up mga par? Magandang umaga sa inyo, no? Time check, eight twenty-nine. Bale, may nakuha na akong isang booking, no? Alas otso pa lang. Bale, naghintay tayo ng ilang minuto din para makakuha ng isa. Yung unang booking pala, nakuha ko papuntang Pasig. Malapit sa may Cainta. two hundred seventy-nine yata yung S F. Tapos itong isa naman papuntang Pasay sa may N A I A is one thirty, one thirty ang S F. Bale, ang gagawin pala natin ngayon, no? For today's video. <laughs> Titingnan niya natin, no, kung sulit pa mag full time. Full time kay Lalamove. Lalamove, Lalamove, Lalamove. Ito total natin kung magkano yung kinita natin, no? Tapos kung magkano yung mga expenses, mga gas natin sa kalsada, mga pagkain, gasolina, ganyan. Ito total natin kung magkano ang kinita natin ngayon. Okay, yun yan, no? Na-pick up na natin yung ano, item. Pilit na ng mga item natin ngayon. Isang cookies, yung isang booking, tapos ito, yung envelope lang. Sana all maliliit lang. Kaso ang nakakalungkot, nalimutan ko na naman tumbler ko. Yawa. Sa dami-dami makakalimutan, tumbler po. Anak ng tipaklong na may apat na paa. Huh? Sobrang nakakauhaw kaya ngayon. Sobrang init eh. Pero okay lang yan, ang mahalaga, meron na tayong dalawang booking. So, punta na tayo sa drop off. Okay, yun yan, oh, nahatid na natin yung isa. Yung nakuha nating isang booking. Dito lang yan sa may P A L, Gate two. Tapos habang naghihintay tayo ng makakasabay papuntang Pasig, may nakuha tayo. Ang pick up naman sa may Victory Liner, two hundred ang S F. Malaki yung fare kasi meron tong queuing service and high demand. Kaya kinuha ko na, di ba? Siyempre, kuha lang tayo ng kuha ng booking para maraming bira. Ganito pala yung ginagawa ko, no? Kunwari ano, malayong agot ng, malayo ba yung pagitan ng booking na nakuha ko kaysa sa isa katulad ng ito ngayon. Yung isang booking ko is sa Pasig, tapos wala talaga akong makuha doon na sa ano eh, sa, sa lugar namin na Pasig din ulit. Kaya pumunta na lang ako ng Pasay. Bale, pagapang yung ginagawa ko, kuha muna ako sa Pasay, tapos kukuha ulit ako papuntang Pasig, di ba? Hindi, hindi ako talo. So, puntahan na natin yung isang ano, no? Isang booking. Yung dun sa may Victory Liner. Okay, nandito na tayo sa may terminal ng Victory Liner, no? Nasaan na kaya yun? Tawagan na lang natin si ma'am.
Kasi Luisa na nandito na tayo. Okay, yun yan, no? Na-pick up na natin yung ano, yung sa may Victory Liner. Ang hatid lang nito is dun sa may Pasig, sa may Ortigas. Medyo bilisan lang natin kasi baka nagtataka na si ma'am yung parcel niya. <laughs> Wala pa sa Pasig. So punta na tayo dun, no? So yun nga, no, na-deliver na natin yung ano, isa yung sa Ortigas. Papunta na tayo dun sa pinakauna natin nakuhang booking. Doon ko na rin balak magtanghalian, no. Bibilangin natin yung kung magkano yung gagastusin, na, gagastusin natin dun sa pagkain. Tapos ibabawas natin sa kinita natin. So punta na tayo dun, no. Dahil gutom na gutom na ako. Okay, nandito na tayo sa may drop off location, no. Nabigyan na natin yung item, no, yung cookies kay sir. Bale, nakakatatlong booking pa lang tayo, no. Tapos nakaka four eighty-five pa lang tayo. Time check is mag eleven na na na, eleven oh ten. So hanap muna ako ng makakainan, no. Kasi nagugutom na talaga ako. <laughs> Mabilis ako magutom eh. Ale, manananghalian muna ako. So yun nga, no, habang nagpapahinga ako pagkatapos kumain, ah, nakakuha tayo ng booking papunta Makati. Ang estimate ito is one forty lamang. two kilometers away, kaya kinuha ko na. Kailangan ko lang makahanap ng kasabay nito para di lugi. Bali, yung ginastos pala natin sa pagkain, no, is ninety-four. Maminus na natin yun sa kinita natin ngayon. Kung gusto nyo din pala makatipid, eh magbaon na lang kayo ng, ka, ano, ng pagkain. Kaysa bumili-bili kayo sa ano, diba, karinderya. Huwag nyo akong gayahin. <laughs> Magastos ako eh. <laughs> Hindi, mas maganda talaga magbaon ng pagkain sa ano, sa pagbabiyahe ka kay Lalamove. Okay, nakuha na natin yung item ni sir, no. Maliit lang, susi lang pala. <laughs> Bale, may nakuha tayong isang booking, no. Papus-, papunta din tong ano, Makati, sa may Paseo de Roxas. Bale, hindi natin alam kung anong item to, no. Puntahan na natin para malaman natin. Okay, yun yan, no. Na-pick up na natin yung ano, yung isang booking. Maliit lang din, documents lang din. Nakapagtaka ngayon, no. Mga napipick up natin, mga maliliit lang. Kasyang-kasya lang sa mga bag. Sana tuloy-tuloy na to na maliliit lang yung mga napipick up natin. Ang hirap kaya magtali ng ano, ng malalaking item. Kunyari sa likod, tas ang bigat pa. Kung buti ba lagi nag-add, eh, edi sana lahat happy. Okay, nandito na tayo agad sa ano no, Makati. Halos thirty minutes lang yata. Bilis na ng biyahe, no. Walang traffic eh. <laughs> Bale, na-drop off na natin yung susi, no, yung kay sir. Naiwan daw nila yun sa bahay nila eh. Bale, punta naman tayo doon, no, sa isa, yung documents. Okay, nandito na tayo, no. one hundred meters away na lang.
Corinthian Plaza, sir. Ito po. Sige po. Okay, yun yan, no, na-deliver na natin yung ano, yung isang booking. Bale, habang naghihintay tayo kay ma'am, nakakuha tayo ng booking, papunta naman tong Parañaque sa may Tambo. Tara, punta na natin. Okay, nakuha na natin yung item, no. Bale, yung papunta Parañaque, tapos nakakuha din tayo ng booking. Pupunta naman tong Las Piñas. Mahirap kasi makakuha talaga yung magkadikit lang mismo yung ano, yung drop off. Hindi naman siya medyo kalayuan sa ano, sa unang nakuha kong ano, booking. Mga ano lang, mga four kilometers away lang yata. Kaya kinuha ko na. Tsaka may plus twenty. Tsaka naka high demand surcharge. Okay na yun, kasi wala, di ba? Tara, puntahan na natin. Okay, na-pick up na natin. Nakakuha na tayo ng dalawang booking. Galing dito Makati. Ang drop off, isang Parañaque, isang Las Piñas. Tara, deliver na natin. Dito ba yan? Yan nga, new creation. Okay. Nandito na tayo, no, sa may new creation.
Yes, boss.
Deliver po.
Deliver kanina.
Pababa na daw po.
Ah, okay. Tayo na naman.
Ito, sir.
Kaya kaya? one three nine.
one twenty-nine. Okay, nabigay na natin, no. Doon naman tayo sa may isa, yung frame sa may Las Piñas. Okay, all goods na, no. Pwede na tayo pumunta ng Maynila. Nagtip si sir. one seventy yung binigay niya, one forty-seven lang yata yung ano niya, S F, parang ganun. Yung mga ganyang customer, nakaka-appreciate yata sila ng mga ano eh, ng mga rider na bumabiyahe pa rin kahit sa katirikan ng init. Sobrang init kasi talaga ngayon. Kaganina nga sumasakit ulo ko eh. Bale, pinahinga ko na lang siya. Ganun din naman kasi. Sa bahay mainit din, tapos mainit pa yung ulo mo kasi wala kang pera. Anong pipiliin mo, 'di ba? Dito na lang mainit. Mainit na may pera. <laughs> So, tama na yung daldal, no? Punta na tayo ng Maynila. Sir, saan po yung room three three five? Opo. Okay, yun yan, no? Nabigay na natin kay sir yung ano niya, documents niya. Documents lang din yun. Wala pa tayo na pick up na malaki-laki. Mukhang sinaswerte tayo onte. Hiningal ako kanina umakyat ng hagdanan ng wala. Hindi daw kasi makababa si sir eh. Nirarayuma yata. <laughs> Bale, pinaakyat pa ako ni sir kaganina doon sa may ano niya, office niya. Okay lang yun, nag-add naman yung ano eh, yung pinag-pick upan ko eh. So, punta na tayo dun sa isang booking, no? Dun sa Puregold Junior ba yun? Maynila lang din. Bale, three point one kilometer ang layo dito.
Shit, saan mo ba ako dinadala Google Map? King ina ano na to. Sige po. Daan po. Okay, yun nga no, na-drop na natin kasi sir yung envelope dito sa may, dito pa ako pinadaan ni ano, Google Map. Grabe iskini, grabing iskinita. Sobrang kipot. So, kuha na lang tayo ng papunta sa bahay namin, no. Gapangin natin papuntang Bacoor. Bale, pauwi na ako. Nakakasyam na tayo, no. Ano pa lang, alas kwatro pa lang. Tapos one two na yata, one two plus yung kinita natin. Pero ano ko na talaga na umuwi ako. Siyempre gusto ko na magpahinga. Noong oras na ako nakatulog eh. Alas dose na, alauna yata, alas dose. Totoo lang, puyat ako eh, kaya sumasakit yung ulo ko eh. <laughs> Isa din yung ano no, isa din yung rason na yun. Kaya minsan parang naano ka sa bu-, ano, sa biyahe. Gusto mo na lang umuwi. Baka kulang ka lang sa tulog. <laughs> Kaya parang wala ka sa kondisyon. Mas maganda kumpleto talaga ang tulog pag babiyahe ka para makakapag-isip ka na maayos. Okay, hanap na lang tayo ng ano, pupunta sa amin. Okay, yun nga no. Nakakuha na tayo ng booking sa wakas. Medyo matagal tayo naghintay dun no. Pero sulit naman kasi two hundred plus yung shipping fee. Papuntang Las Piñas. Malapit din sa amin yun. Bale, aga-abang-abang din tayo ng isa pa para sa pangalawang booking natin. Sana Las Piñas lang din para dire-diretso na lang biyahe natin. Pero kung hindi naman, eh, no choice tayo, gagapang tayo papuntang Las Piñas. Okay, nandito na tayo, no? Saan kaya banda yan? Dito nakapin eh. Baka ito. C S F Enterprise ba yan? Unit B? Ayun, A B C D E. Ayun, B. Unit B. Okay. Dumulog tayo dito. Nakuha na natin yung item, no? Doon sa may, basta doon. Yung two hundred twenty-four yung S F papuntang Las Piñas. Tapos nakakuha tayo ulit ng isa pang booking. Pa Las Piñas din syempre. Para din na tayo ano, 'di ba? Gumapang-gapang na parang bata. Gusto ko diretsuhan na lang. Gusto ko nang umuwi. <laughs> So yung nakuha nga nating booking, no, papuntang Admiral sa may Las Piñas. Ano ba nangyari dito? Uy, grabe naman yun. Nag plus two hundred. Ay, plus two hundred. Nag plus. Magkano yung pinalas niya? Ako, nag plus two hundred. Laking saya ko talaga nun. Magkano yung plus niya? twenty-one pesos. Ayos na yun. Kaysa wala, di ba? Ginawa niyang two hundred lahat.
Okay. Yan nga, no. Fully book na naman. Kala ko tuloy-tuloy na yung maliliit na item. Meron pa pala. Okay, nakuha na natin lahat, no. No problem na tayo. Uuwi na tayo, uuwi na. Okay, nandito na tayo sa may ano, no, Admiral, sa may Las Piñas. Ida-drop lang natin tong madami na to. Saan na ba yan? Ayun. Super Daddy. Kala ko Sugar Daddy. Na-drop na natin yung isa, no. Bale, ito na lang yung last. Tatapusin ko na to. Nandito na tayo sa Metrocore, no. Sa may Las Piñas. Nahanap lang natin yung bahay. Ito nga yata. Okay, na-deliver ko na yung item, no, kay sir. Ito pala lahat ng ano, kinita ko ngayong araw. Yon. Kita nya? Pwede mo pang mataasan yan kung alam mo yung diskarte. <laughs> Totoo nga lang, mababa pa yan eh. Kasi ilang oras tayo bumiyahe. Mahigit ten hours tayo bumiyahe ngayong araw. Mababa pa yan sa ibang naglalalamove yung mga batikan talaga. Ay sus. Kayang-kaya kuhain ng eight hours yan. Eh, ako hindi naman ako batikan eh. Yung pinakita ko pala sa inyo, no, hindi pa yun yung total. Bali, may minus pa natin yung pagkain, gasolina, tapos yung kung ano pa pin-, pinagbibili natin sa kalsada. Bali, ito pala yung total, no. Yon. Kinumpit ko na. Sa tingin nyo, comment nyo, sulit ba yung biyahe o hindi? Sa ten hours, ganyan yung kinita. Paki-comment naman sa baba. Tsaka maghihingi lang ako ng favor, no. Sana subscribe mo ako, tapos share mo tong video na to, like, and hit the notification bell button para lagi kang ma-update sa mga gagawin ko pang video katulad nito. So dito ko na tatapusin tong video na to, no. Bye bye!